Alam nyo ba, masyado ko nang kinakarir yung pagtitinda ko. Tuwang-tuwa ba naman ako pag sold out palagi? Hi everyone! And yes, last Wednesday ay andito na naman ako sa garden namin. At kapag andito na naman ako, paniguradong for the harvest na naman ang person. Schedule talaga to ng harvest ko. Pagkagayak nga ng mga bata at pagkaalis papuntang school, nagkape lang ako tapos nagpunta na ako dito sa garden namin. Gusto ko kasi maaga ako makatapos dito sa pechay. Hindi lang yon, nagbabalak nga din akong kumuha ng mga ibang gulay pa. Feeling ko kasi kailangan pa ng ibang gulay na pwede nilang pagpilian. Alam nyo bang nakakatuwa? Yung tipong tanim mo, harvest mo, at ibebenta mo. Kahit pa konti-konti nga lang yung kita namin dito, at least may pumapasok. Isa pa, talagang tinutulungan ko lang naman sa pagdidispose yung tatay ko. Hindi na rin kasi maharap ni Mother Earth dahil may alaga ngang Mimi. Eh ako, gusto ko din tumulong pero ayoko magtinda sa palengke. Feeling ko kasi mas hindi ako makakapagpaubos doon. Syempre, maraming competitors. While dito sa area namin, babantay nga lang ako saglit at maglalatag sa harap ng tindahan ng pinsan ko ay madalas sold out naman. Isa pa, hindi ko na rin kailangang mamasahe at magpunta sa palengke kasi dito mismo sa amin ay sobrang mabenta na. Tapos habang nagtitinda ay nakikipagtsikahan sa auntie at pinsan ko. Nung araw na to, mag-isa nga lang ako nag-harvest. Maaga kasing nagpunta ng bukid yung tatay ko. The other night kasi ay nagpa-harvest na sila ng palay. Kaya chinecheck nga daw niya yung bukid. Nakita nga niya ako dito na nagha-harvest na at nakarami na. Sabi ko nga okay lang kasi hindi naman ganun karami yung kukunin ko today. Naging buena mano ko pala yung kuya dito. Sabi ko nga kuhanan ko na lang siya at wag na niyang bayaran. Ngunit datapwat char. Babayaran nga daw niya dahil buena mano. O diba dito pa lang ay nakabenta na ako ng worth 50 pesos. Kaya't dahil kinulang yung target piece ko, nagdagdag pa nga ako ng konti dyan. Pagkatapos nun, nagtali naman na ako. Hindi ko na rin yan tinitimbang. Pagkatapos ko naman magtali, nagpunta naman ako dito sa taniman ng kamote. Inisip ko nga kumuha din ng talbos at ibebenta ko pa. Para sa amin kasi, sobra-sobra nga yung supply. Kaya't para mas dumami pa yung talbos, kailangan bawasan, kaya't naisipan kong magbenta na lang muna. Sobrang dami pala yung nakuha ko. And imagine nyo to, once na bumili kayo ng talbos ng kamote namin, hindi mo na kailangang himayin. Ready to cook na nga kasi yung ginawa ko. Yung malambot na part lang. Pagkatapos nun, plinastic ko na. Bale, yung nakuha ko ay 4 na plastic. Binebenta ko nga lang yan ng 10 pesos per plastic. Imagine niyo pag sa palengke kayo bumili. Tapos yung nakatali, di ba mas marami pa yung dahon sa loob kaysa dun sa talbos na makukuha nyo? Hindi po ako naninira. Dahil yan yung realidad. Ayan, nakatapos na ako. Fast forward, nahatid na pala ako dito ng kapatid ko. Medyo late na nga to kasi alas 11 na. Nakisabay lang kasi ako sa kapatid ko sa pagsundo kay Mimi. Dahil nga busy si Father Dear, hindi niya talaga ako mahahatid dito yung araw na yun. Ganyan lang naman yung ginagawa ko. Ilalatag ko nga yung table ng pinsan ko dyan sa harap. Tapos agad-agad na ako <laughs> magdi-display.
Alam nyo ba, dahil nagpo-post ako sa personal account ko kung kailan ulit ako magbebenta at kung ano yung available na gulay, may mga customers na nga rin talaga akong naghihintay. Pero nitong araw na to ay medyo late ako. Supposedly kasi 10 to 10:30 yung punta ko dito.
Mabuti na lang at hinintay pa rin ako.
Kaya tong pagkalatag ko, dumating na agad tong mga pinsan ko. Madalas talaga sila yung suki ko. Along the highway din pala dito. Kaya't minsan yung mga napapadaan ng mga tricycle, motor, dumadaan din pala sila para bumili. Tapos yung iba naman na customer ni Mama Joy, pag bibili nga sila sa kantina nila, napapabili na rin sila ng gulay. Time nga may bumili sa akin ng pechay. Tapos nag-isip kung anong isasahog. Ayun, bumili ng sardinas kay Mama Joy. Pero alam nyo, pag marami yung binibili ng isang customer sa akin, hindi masama yung loob ko na magbigay ng free. Kasi hindi ko naman inaangkat tong gulay na binebenta ko. Kaya't itong batch na to, nung pahapon na ay nagbigay na nga ako ng free. May bumili ng worth 50 pesos, dinagdagan ko na rin ng isang bundle. O di ba may napasaya pa ako? Fast forward, yung mga oras na to ay pauwi na nga kami ng bahay. Medyo hapon na nung nakapagpaubos ako. Mabuti na lang talaga at may natatambayan ako. Dahil nga busy lahat sila sa bukid at walang susundo sa amin, naglakad na lang kami ni Ate Cheska. So dito na po nagtatapos yung araw ko. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.